Marites, bago tayo mag-blind items, make sure to like, share, and subscribe to MU Entertainment's YouTube channel. At kung blind items hanap nyo, pwes talasan ng isipan at pagganahan pagiging marites dahil nandito ang segment na inyong kinuhumalingan at pilit na inuula ng
The Who!
Who? First hashtag,
Ako yan, surprise
surprise
Edma.
dead ma.
Dedma.
May surprise palang dead ma, no?
Surprise, dedma, gano'n.
Ay, nakakaloka yung kwento ng ating kaibigan na nangyari yan sa isang medyo private na okasyon kung saan na-invite ang mga celebrities, ilang mga celebrities natin mula sa mundo ng sports, ng politics, ng showbiz, ganyan-ganyan. So merong ano diyan, meron diyang lokang eksena kasi merong isang sikat na sikat na politiko actor na nakasalamuhan niya ngayon yung isang actress na award-winning din, nakasama yung kanyang jowa na award-winning actor din. Nagtataka daw ang lahat kasi nung magkasalubong, hindi nagbati, ang nagbatian lang yung aktor at saka yung politikong aktor. Tapos nagkasama sila sa isang table, parang hindi daw magkakilala yung dalawa. Hindi nila naiintindihan ano ang nagaganap, bakit parang hindi naman lang nag-hello, ganyan-ganyan. Pero si actress naman, kilalang palabate, mababait, ganyan-ganyan. Late na lang nilang nalaman na somewhere in the past, nagkaroon pala ng issue itong si actor politiko dito kay kilalang actress concerning sa mga paniniwala sa politika na parang nagbibigay ng kanyang opinion sa loobin na hindi siya bilib dito sa politiko, ganyan-ganyan. Kaya ang daming maraming nag-ano nun eh, pumuri dun sa actress na yun nung araw kasi parang sabi niya, ay, at least nagsasalita ito ng ano at pinapangalanan niya kung sino yung ano. But at the end of the day, nung nandoon na kasi naimbita sa isang ano to, isang party ito ng mga pribado mayayaman din, ganyan-ganyan. Parang sabi, for the sake na magki-Christmas na, magbati na kayo or what, pero ang tumanggi daw talaga si actor politiko kasi parang hanggang ngayon yata parang hindi niya matanggap yung mga pinagsasasabi sa kanya dati nung actress, award-winning actress. Pero yung jowa naman na kasama niya, nagbabatian naman sila.
Okay na.
Kaya lang masyado lang daw pangit tingnan na nasa isang okasyon sila, isang table na para silang hindi magkakilala, masyadong awkward yung naging feeling.
Tapos,
Kaya parang surprise na deadma lang na alam mo na, kahit alam nilang may deadmahan, pero yan na, nag-iimutan lang yung dalawa. Considering, although magagaling naman talaga silang artista, mga award-winning, kasi kaya siguro lang itago yung mga personal nilang mga ano ba yon? Hinanakit, tampo, or whatsoever.
Mag-asawa na sila.
Hindi pa.
Ah,
Itong si actor, itong si actress na award-winning, may jowa pa lang niya yung award-winning actor.
jowa pala. Politiko.
Tapos nakaengkwentro nila itong actor politiko na may issue pala dati dito kay actress.
Politiko.
Oo, sa isang okasyon. So nagulat lang yung lahat kasi pinagsama-sama sila sa isang table, pero nag-uusap lang yung dalawang aktor lang. Si aktor politiko at saka si aktor na jowa ni actress na award-winning. Yun lang. Ayoko na magbigay ng maraming clue kasi love ko silang pare-pareho. Charot! Hello kay Lani Chulenko Michelle, kay Marietta Green, Lolita De Dios Katsuki, kay Ate Josie Jackson, Lira, ano?
Love pero binaline item.
Ano?
Love pero binaline item.
Hindi, naman eh.
<laughs>
Ibang-ibang issue naman yun eh. Kay Colonel Jun Di Mayuga, Simas Philippines, ADL Vision, I hate you!
O talaga kung mga love ko.
<laughs> Aces and Curves, Shay Emwell, Mama Shea Cabal Revilla, Gabay Guro, Dr.
Ka rin eh.
Pong Magtibay, Dr. Jess Solis, Dr. Jem Roseda, and Sina.
Chostik ka rin, ha?
Yun na, mga kapwa ko Uragon dyan. Oy, DJ Chacha, maraming salamat. Lagi daw nanonood sa atin. Thank you!
Hello, Chacha.
Hello, DJ Chacha.
<laughs> Oh.
Hello? Tsaka yung mga kaibigan ni kapitbahay ni Ervin.
Sino? Eh, oo, nagkakagulo sa mga oras na ito.
Ay, oo nga. Oo.
So mga more than an hour na po sila nagkakagulo.
Kausap ko rin si Ervin nung isang araw.
Oh, diba?
Kinonfirm talaga niya.
Oh, grabe. Sana lang po maging payapa kayo at wag po natin ilabas sa mga
Oy!
Oo.
balisong, ang pillbox, tsaka...
Sabi, nanonood talaga sila.
Oh, pero nagkakagulo
Diba? In
Pero
daw.
fairness,
pinagkakagulo.
Hello mga kamarites!
Mga kamarites!
Bago po tayo bumalik sa Marites University, kung gusto niyo po laging makatanggap ng latest chismis,
Pati na rin ng mga nakakaintrigang blind items at insider scoop tungkol sa lahat ng showbiz-related happenings.
Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa MU Entertainment YouTube channel.
marami man ang ating mga Marites subscribers, mas marami pa po ang hindi nakasubscribe, kaya naman, mga Marites.
subscribe na mga kamarites! Next hashtag!
Wala na masyadong clue kayo talaga.
Sumisegway.
Sumisegway.
Mali spelling, oh.
Mali nga.
<laughs>
Oo nga.
Pero binasa na lang natin ganon. Sumisegway.
Anyway, iyan ay tungkol sa isang young actor na ang chika sa akin, sumisegway.
Oh.
Actually, ako na nga nagsabi ng, sumisegway. Kasi itong young actor na ito, una na itong nabablind item na parang may something sa kanyang friend na isa ring young actor or newbie.
Nang?
Tapos ngayon, ang latest chika, itong young actor na to ay bumobongga naman sa isang Young actress din, oo, pwede mo sabihin or medyo baguhan pa rin na masasabi. So parang sila naman daw ang ano, laging nakikita magkasama at itong si young actress din, lagi din pumupunta dun sa lugar ni young actor at pinaniniwalaan na may something, may nangyayari, gano'n.
Actor.
So parang, ano 'to, sumesegway? Pwedeng pwedeng hindi, pwedeng sa
Merong isa, may isa pa. Oo.
Girl, pwede sa boy.
ayun na nga, kaloka, correct.
Hello?
Pwede sa girl.
Gano'n na lang. Tapos itong young actor na 'to, ang clue na lang na maibibigay ko ay galing ito sa isang reality show, same with girl, with a young actress. Oh, yan.
Parehong galing sa reality show.
Parang gano'n.
Oo.
Eh, yung boylet ni, pero aktor din.
Pero yung boylet, hindi.
Kaya,
Oo, ay, kasi ewan ko ba, mako-consider mo na bang aktor talaga kapag wala pa naman talagang mga nagagawa masyado, oo.
proyekto na
Aktor-aktoran.
Hindi naman, kumbaga parang newbie, newbie pa, yan.
<laughs> celebrity, ganyan. Newbie.
O, di ba?
So yun.
Sino yan? Knows ko ba yan?
Oo, feeling ko.
Ay.
Oo, parang blind item mo na nga yata eh.
Young ha, young ha.
Ano, blind item ko na?
Oo.
Na-interview niya na. Young, di ba?
Oo. Hindi ko pa rin. Pero na blind item ko na.
Ay, grabe.
Blind item ko na rin dati. <chuckles>
Considering na hindi ka nanonood nun, ha?
Grabe.
<laughs>
Grabe!
So, ibig sabihin doon sa isang, ano,
Ah.
Aba, ewan ko sa'yo kung ano.
isang edition lang. Kasi yun ang alam ko.
Oh, tama na yan, babati na ako
Oo.
<laughs>
dahil. O yan, oh, syempre, hello Ate Tabebot ng Coloretic Clothing, nasa Scout Torillo, Corner Timog. Ayan, then hello Ninang Boyet, Ninang Maribel. Hello Irene, sa aking pinsan. Ay, parang absent ngayon.
Ay, hindi
Oo, hindi nagparamdam si
Oo, parang walang
nagpakulay.
Irene.
paramdam. Oo nga. Ayan. Busy. Then, of course, hello Ate Janet. Hello Marching. And again, congratulations Rendo for passing the nursing board exam. Yan.
Wey.
Congrats din.
Huwag muna mag-abroad, ha?
Totoo naman. Hindi, para magdo-doktor yan.
<laughs>
Congrats din kay Teacher Helen and Kuya Rapi, of course, ang kanyang parent. Who else? Mga magbe-birthday ngayon. Meron pa ba?
Si Santa Claus, malapit na mag-birth.
Basta yun. <laughs> Basta happy Thanksgiving, syempre, lalo na sa ating mga kaibigan at relatives abroad at saka sa lahat ng mga viewers natin from the US, of course.
Yan, hello.
Happy Thanksgiving.
And
Happy Thanksgiving.
yeah, and happy birthday pala sa aking pinsan na si Joanne. O, Joanna, happy birthday. And kay Clarice, happy birthday, Clarice. And happy birthday, Tita Ese, on Sunday. Okay.
Next hashtag.
Bago yan, may pinapa-shoutout lang si Dondon Parillas.
Naku!
Pa-shoutout daw <laughs> kina Arzeline Arrogante and Annabel Wilson ng United Kingdom. Hello na rin kay Paulo Ubalde ng Virac Catanduanes. And Lani Chulenko Mitchell, happy Thanksgiving.
Ayan. Afraid. That's yours.
Oh, Babaeng artista yan.
Afraid?
Mga, hindi pa wala pa na-award yung mga
Pero artista.
Mga ilan?
artista. Ah, wala pang award. Dalawa yan.
Hindi, ay, dalawang girls.
Dalawa yan.
Ah.
Na recently na-involved sa mga controversy na nasangkot sila.
Ah.
Eh, minsan, gusto silang pagsamahin sa isang shoot. Si A, na nagbibida-bida, kasi hindi ako close yan eh. Si A tsaka si B. Silang dalawa magsasama.
Oh.
Kasi pero one time kasi si B, natalakan na si A.
Ah.
Medyo,
Mas matanda si B.
hindi ko alam ang age.
Ah, di, parang talaka, di ba?
Oo.
Ito, talakan niya, ano?
Oo, di ba? Eh, ano yung si B,
Talakera.
Talakera.
talakera. Di ba eh, nagkaroon yata sila ng parang mayroong yung karelasyon ngayon ni A, ni B, medyo related sa kay A.
Talakitok. Related as in parang pinsan, kaanak,
Ah.
Kaanak or what, gano'n.
ganon. Ninong, ganon.
Ah.
Parang itong si A, so nung nalaman na magsasabay sila sa Victoria, pagsasamahin,
Okay.
Ayaw.
afraid siya, ayaw sumama.
Si Afraid si A?
Kasi afraid si A kay B kasi baka or else talakan na naman siya.
Talaka na naman siya. Ah.
Talakera yung si B eh.
Talakera si B. Wait, si B, teka lang, sino ang may jowa ngayon? Si A, kamag-anak ni B.
Halos pare, si A.
Si A ang may jowa.
Oo, si A may jowa yun.
Nakarelate kay B.
Na, or, na ano rin kay, relate kay B.
B.
B. Sawa si B.
Related.
So hindi sinusuportahan ni B si A doon sa karelasyon niyang kamag-anak.
Oo.
Hindi pa. No, nagkaroon sila na issue dyan eh. Di ba? Parang ano eh. Kumbaga.
Sa pictorial lang, alam magsama.
O ayaw nila magsama kasi nga eh, merong image sa talakera si B. Oo.
Pero si B hindi siya artista.
Artista rin niya pareho.
Ah, hindi female personality. Di ba nasa isip ko?
Hindi. Oh. Artista nga, artista.
Sorry. <laughs>
Gaano ka artist, gaano ka young?
Hindi, may young, may consenting adults na.
Ah, consenting adult.
Di ba?
Ah, hirap spell.
Oh, hirap.
Oo. Pwede bang adults na lang?
Oo.
Oo.
Pag adults, pag young, medyo ano, middle age.
Pag gano'n. So, ano to, height pala ang ano.
<laughs>
Oh.
Sa'yo, yun lang yan, di ba? Oh.
Ang dali! <laughs>
Dali ba wala ka na hulaan, no?
Ah, bumati ka na.
<clears throat> Hindi, batiin ko lang si ano,
<laughs>
Ang dami daw bokya ngayon, di nila mahulaan.
yung apo ko. Si, hi
<laughs>
Naku, sa akin, hindi niyo maula.
daw Rose, sabi ni Lucas.
Hi,
Ay,
Sabi nung
Lucas.
hello, Lu. Ay, oh.
nanay niya, nanonood sila ngayon.
Hello, Lucas.
Hello.
Hello kay Mami.
Hindi naman sila nagkakagulo.
Oo, hindi pa hindi
Hindi.
Wala.
magkagulo.
Huwag naman.
Tsaka, hi kay, sa sister ko, si Nesnardo Proctor sa Michigan.
Ah.
O, di ba?
Dumating na.
Ay, hello.
Oh, next.
Welcome back. Next hashtag.
Chari Rego pala.
Stain as in mancha?
Stain. Stain. Oo, stain. Oo. May kinalaman ito sa isang sikat na female host.
Mm. Host.
Oo. Si female host na ito,
Okay.
May pagka-diva siya sa production, sa trabaho.
Naku, favorite mo yan.
Pero dahil sa nagde-deliver naman siya bilang host, kinukuha naman siya.
Magaling.
So eto na, kinuha siya ng isang production company kung saan bilang female host siya, mag-host siya.
Mm.
Siyempre.
So eto na.
Ano,
<laughs> So eto na.
pangit naman kung hindi, 'di ba?
<laughs> Maloka kayo kung paghubarin siya.
Female host siya pero umarte siya.
<laughs> Oh, bakit siya? Oo.
Okay, pagsayawin.
Oo, eto na. So syempre, ano, alam na ng production na ganyan ang ugali niya na may pagkadiva. Pero dahil sa, oh sige, kinuha siya ng production, nakaka-deliver naman siya, sige, pakisamahan na.
Oo.
Okay, so okay na, walang problema. Kung nagdidiva, tinanggap na ng production. Pero may karagdagang iisipin ngayon ang production dahil dito kay female host.
May demand. Ah, may demand na,
Bakit?
Kasi, hindi ko maitawid to.
bagong demand.
Ito na. Ang set kasi ng kanyang show, ano, sofa, parang ganyan.
Ah.
Na umuupo rin tayo sa mga unan.
Tapos, oo. Tapos puti yung sofa.
Ay, tagusan.
Oy! Ayun na. Kaya nga ano.
Tapos, oh, di nag-host na si ano, female host, keme-keme, ganyan.
Mm.
Tapos, sige, babay na. Eh, ang ugali niyo, pag nagbabay, babay na, as in tatayo,
Oo.
Mm.
kasama na kay PA, exit,
Dun sa
Walang lingon-lingon.
dire-diretso. Walang lingon-lingon.
Mm.
Naloka sila kasi may bakas ng kahapon
Mm.
Oo.
Mm.
yung sofa.
Kanina lang naman, hindi kahapon.
<laughs>
<laughs> Bakas ng kanina.
Matagal ba siya nakaupo?
Mm.
Oo, medyo matagal. Siyempre, taping yan eh, set eh.
Oo, kasi yun ang set eh. Oo, correct.
Oo.
Eh, yung material nung ano, hindi naman ganito na nalalaban.
Tama.
So, mahirap.
Ah.
Mm. Eh, may taping ulit, syempre babalik.
Oh. Mm.
Syempre makikita na may kineme.
Oh, siyempre.
Oo.
Oh, so, eto na.
Baliktarin na lang.
<laughs> Hindi pwedeng baliktarin.
<laughs>
O patungan.
Mukhang ano, hindi pa siya na-inform na may mga long pad and
Oh, tapos, ayun na.
Oo.
So, ang ginawa ng art dep, naghanap ng kapalit. Eh, syempre, kailangan pareho or kawangis.
Siyempre.
Oh, dahil puti din, dahil hindi naman pwedeng
Kawangi.
Walang continuity, 'di ba?
palitan yung set dahil bago pa. Oh, walang continuity.
Mm.
Sa po ulit. <clears throat> Taping, taping ulit.
Meron na naman?
Taping, taping. Tapos, okay, thank you very much.
Aray.
Pack up na. Tayo siya ulit. Pag tayo, ayun na naman.
Ay, nakakaloka naman.
Meron na naman.
<laughs> So, <laughs>
Hindi siya nagpapasador.
Oo nga
nakakadalawang sofa na siya.
Kasi ilang araw ba, ilang beses bang ganun?
<laughs> Hindi ko alam. Buti na lang ako.
Oh, walang tagos ng dugo.
Wala. <laughs> Ako wala.
Grabe naman, magtutunod ba yung taping niya?
Oo, ano ba 'yan?
Ewan ko ba?
Oo.
Oh, anyway, pero nakadalawang sofa na siya.
Hindi ba niya alam 'yun? Ano ba 'yan?
O saan nagganap?
Eh tapos ito
Oo.
Oh.
nga, hindi nila masabi kasi nga medyo diva nga to, hindi nila masabi.
Oo.
Di ba kung may chika, halimbawa kung ako yon, sasabihan ako ni Sam.
Oo.
Oo.
Mm.
Di ba si Sam nga lumuluhod sa harap ko. Oh.
Oo, tama.
Eh kung meron ng stain, sasabihin ni Sam, sir, may stain po kayo.
Oo.
Hindi sasabihin ni Sam,
Correct.
May tagos po.
Oh.
"Mister Fu, may tagos ka."
Oo. The red flag is up.
Oo. Eh hindi nila masabihan.
The red flag is up.
Ah.
So ngayon, gagawa sila ng paraan kung paano maaalis yung stain at kumuha muna ng mga tatlo pang sofa <laughs> para
Kaloka.
OA naman na yun.
hindi na.
Totoo ba yan?
Oo.
Kaso
Ikaw, dinagdagan mo na naman eh.
Ayan na. Ay, hindi. <laughs> O hindi.
Favorite mo yung host na yan eh.
O, ang host, may award, sikat, maraming followers.
Mm. Mm. Mataray, matapang.
Oo, di ba?
Yes! Tapos, ano pa ba? May karelasyon pero hindi taga-showbiz. O, ayan. Never na involved, I think, sa showbiz na lalaki.
Showbiz. Mhm.
So, laging mga karelasyon niya parang laging ano, hindi taga-showbiz. O, yun na, tama na yun. Hindi nyo talaga mahuhulaan.
Hindi, hindi.
Oo, di ko nahula.
Oh, oo.
Oh, di wag na.
<laughs>
Nandoon siya sa network na hindi pinanunood.
Ay.
Ay, wala siya doon.
Ay, wala siya doon.
Ah.
In fairness naman pinapanood.
Grabe yung network na di
Ah, okay.
<laughs>
pinanonood.
Grabe nyo. Ang dami mo na. Tas, network na hindi pinapanood, tsaka yung nagtitinda ng
Grabe ka. Oo.
Balot!
balot. Grabe.
<laughs>
Hair Shop Salon, Salazar Dental Clinic kay Miss Belle Constantino ng Stan Empire Lending Corporation. Happy Thanksgiving, Miss Belle. The Putok Show mamaya 11:45 sa TikTok. WTFU sa YT and Spotify. Sa Sabado, ang Shopee Live 12 noon. No?
Happy.
At hindi siya happy. Shopee po. Oo, Shopee.
Shopee.
Oo. Sneeze is always McDonald. Alan Diones.
Happy toothpaste yata bebenta mo dyan.
Lito Maniago, Paolo Bustamante, Five Private Dining kay Gracie Cornejo at kay Momshi Michelle and Dan.
Mali. Ewan ko sa...
O, ayun, o, kay Shopee ha, 12 noon. Sabado. Ang ganda ng mga, oo, lahat na lang.
Lahat na lang.
Lahat ng gusto magpabenta, ibibenta ko kahit kaluluwa, go!
Happy weekend po sa inyong lahat o sa atin.
Okay, mga Marites, ano, maraming nahirapan. Ganyan talaga, minsan madali, minsan mahirap. Ay, basta manood lang kayo parati ng Marites <laughs> University. Di ba? Okay, mga Marites. Salamat po sa lahat ng nanood. Salamat po sa lahat ng nagpakulay. <laughs> Salamat po sa nagmamahal sa amin. Lalo na Disyembre na next week, sa Lunes, December 1 na.
Naks. Ag
Uy, may rally pa sa November 30 ha.
Di ba?
Oo nga.
Okay, basta ayoko na.
Trillion na ano.
Oo, di ba?
Sino naman?
Pero wala ako diyan, di ako.
Okay, ano.
Ah, oh.
Mga Marites, mula sa Marites University, yan po ang The Who!
Dahu!
Happy weekend!
Happy weekend!